Dito kasi guys, yung nakikita nyo parang putik. Ano yan, lupa na may lumot. Pupunta dyan yung tilapia para kumain ng lumot. So yun, try nating uh, maglakad-lakad dito. Baka sakali makakita tayo ng umpukan ng tilapia. Walang gumigilid na tilapia. Anong nangyari? Tilapia, nasaan na kayo? Wala guys, parang sa laot sila.
Wala rin. Makapagawa ko ng malalim.
Yun, dumating na rin si Brother Robert. Naaya din namin dito sa Laguna Lake.
Ayaw ko na pala init.
Ay, oo.
Grabe, ang likod ko. Malakit na yung pawis ko.
Oo. Maligo ka ngayon, mamaya hapon, malagkit na.
Sa bahay, sa medyas ko. Paglias ko.
Kung kailan nandito kami kompleto, Fish on Trio,
Sabi ko nga kanina, magdala ako ng ano, record.
walang kagat.
Sabi no, mainit.
Yung mga tilapia hindi kumakagat, naglalaro lang. Mapapahiya pa yata ako kung kailan nandito kompleto kami. Nandito sila, kompleto kami at hindi pa kumakagat.
Ah,
Protection laban sa araw.
Oh, ha? <laughs>
<laughs>
Hayop na yan ah.
Yan.
You know, check. Baka mag-umpisa na ng giyera.
Jet ba yan?
Hindi, hindi natin namamalayan. Mas, maswerte nga lang at hindi ako kasama ron na binubomba, binubomba ng kanon. Palagay ko kasama ko ron, namaril ako ng namaril. <laughs> Tangina.
Uy, yun na lang ang kulang dun eh. Pero sigurado yun. World, World War three yun. <laughs> Sigurado yun.
<laughs>
Ma, ano ko lang yung karapatan ko na.
Naman. Bilang tao. Puta na, uli na naman siya. Taal kayo rito. <laughs> Kayo lang ang kilala ng isda.
So yan, try natin si Brother Robert. Hahagis na siya ngayon. Hindi kami makahuli. Hindi malang, hindi malaman ano nangyari sa mga tilapia. Bakit naglalaro na lang, ayaw nang kumain eh.
Hindi lumutang lumubog. <laughs>
Tingnan natin. <laughs> Fish on! Oh, fish on. Sumiwalay tayo kala Boss Aldo at saka kay ano, uh, Brother Robert. Yan. Kas tayo. Doon sila sa kabilang side. Ako naman dito. Fish on! At least hindi na, hindi na naman po ako napahiya mga kaibigan sa aking mga ano, ka-team. Yun nga lang, tulad ng inaasahan, huwag tayo mag-expect na malaki. For enjoyment lang po at iulam na rin. <laughs> Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Hindi nagpahuli si Boss Aldo.
Mahabol eh.
Happy silang dalawa. Ako lang yung malungkot. Kasi nakadalawa lang tayo eh.
Oh.
Ayan, malaki-laki oh.
Nakailan ka doon?
Dalawa.
Dalawa.
Isang nakawala. Ayan oh.
Ganyan eh, marami na nakawala sa kanya eh. Uh, peace on.
Ihaw na natin yan.
Oh, <laughs> iihaw ka na naman.
<laughs> Ihaw na naman.
Sige.
<laughs> Mahilig tayo.
Sige. Go.
Ihaw. Ayan, pumapalag-palag pa.
Uy.
Di man pa. Ayan oh. Gusto pang makawala.
Uh-huh. Dami na na po, malapit na tumapuno eh.
Ayun, oh.
<laughs>
<laughs> Sinama ko na dyan yung dalawa kong huli na maliit.
Oo,
Hindi ko na pinakawalan, two and a half. Wala, yun lang yung huli ko eh. Kung papakawalan ko na, wala na.
eh, sabi ko diyan ka manghuli na tinatawag kita dahil nagkagata na nga eh.
Yung kasama ko doon sa gitna, oh, lumipat na rin dito sa ano, spot na to. Ito yung huli nila, oh.
Kaloriya. Kaloriya.
Ayan, oh. Yan yung huli nila, oh. Dami din, oh. Oh. Dami yan, oh.
Dusi na ata akin eh.
Lagpas na yata ito eh. Lalaki po. Original na arroyo. Doon sa pwesto namin, ang dami. Kita nga niya eh. Kumpulan talaga eh. <laughs> Ang problema, hindi ko makagat. Dinadaan-daan na lang yung pain. Pero kung may dala yon, huli lahat yon. Kumpul-kumpulan sila eh. Yung mga pinanggalingan ng bata, may naglalambat dyan kanina. Ang lalaki na kuha nila. Four fingers, five fingers. Original. Yung nga lang bandang gitna. Oh, nadali na naman oh. Nadali na naman si bro. Mapabangus man. Mayan. Certified. <laughs> Professional. Yung sinasabi ko malaki, <laughs> small size yan kumpara sa Valenzuela.
Lahat dala. Walang release-release dito.
Two and a half, di ko pinakawalan. Yun lang huli ko eh. Lagay sa kamay. Yun.
Success ko dito, success.
<laughs>
Natanggal.
Champion.
Natanggal yung ano ko, sakit sa kamay.
Champ, champ, champion sa para paramihan. Pero sa palakihan, champion ako. <laughs>
Yun. Ito yung huli nila oh. Ayan, ang dami oh. Oh.
Hindi raw si bro mag-uwi niyan. Kaya hatiin mo na yan. Tayo hat.
Hindi tayo napahiya. <laughs>
<laughs>
Hapon na nga lang agad.
Ayun ang mahalaga doon. Wala man tayong huli. May huli sila dahil mga inaya ko sila dito eh.
Unang kukot ko. Strike.
Hapon na sila nagkagatan ano.
Pagka ganyan ang tubig, okay lang eh. Pero pag malakas na yung alon, napakahirap na malaman kung kinakagat o hindi.
Ah, oo. Minsan madaling malaman kapag may, ti- may tilapia eh. Yung mga... Ay wala eh. Pero yan meron yan eh. Pero minsan malalaman mo kasi yung yung ano nila, yung tinik nila makikita doon. Yun, napagkasundan namin, paghahatian namin ni Boss Saldo. Ah, uh, giveaway na si Brother Robert. Sa amin na lang.
Wala, wala yan. Tanggal kasi lang yan.
Sa amin na daw. <laughs> Ito, paghahatian natin. Dami yan. Paano natin hatiin? Wala akong lalagyanan.
Eh,
Hmm.
lagay mo dyan sa mga ano.
Ay, di ba meron ako ditong net sa ilalim?
Oo. <laughs>
Ayun, yung net ko. Hati na. Malaki, syempre.
Anong number mo? Luda natin.
Para kay boss.
Ha?
Okay.
May, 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 may panod ka?
Oo, may panload ako.
Wala akong pambayad.
Oo, hindi oh.
<laughs>
Sus. Saka na.
Sa akin. Ito. Oh, syempre medyo malaki din sa akin. <laughs>
<laughs> Siyempre.
Sabi mo, ayaw mo na malaki.
Lagyan natin ng huli ko si boss, yung hindi gumagalaw, huli ko yun.
Di ba kaliskisan?
<laughs>
Okay, boss. Lagyan natin ng malaki sa akin. <laughs> Siyempre malaki din.
Siyempre.
Kay boss.
Hating, hating ano yan, hating
Nasaan yung huli ko? Ito yung huli ko.
Ating magnanakaw, hindi ating magkapatid.
hold upper. Eh,
<laughs> Ano tawag doon? Ano sabi mo?
hating hold up, hating hold upper.
Ating hold-upper.
Ating hold upper.
Eh, pag hating kapatid, lamang yung ano, nakakatanda eh.
<laughs>
Ako'y kakuya, eh, siyempre.
Ayun. Ah, patay din, oh.
Kahit patayan, may yelo naman tayo eh.
Ayun, hating kapatid, hating ano, hold upper.
Hold upper.
<laughs>
<laughs>
Pantay talaga yun. Bilang mo sa isa, mabarilan din.
Marilan yung pagka...
Pag hindi hati, ano. Yan, nahati din. Sarap kasama si Brother Robert.
<laughs>
Hindi nag-uwi. Sa akin.
Oo, tabi ko, ito eh.
Yun, oh. Kahit dalawang huli ko lang, oh, guys.
<laughs>
Oh, kahit dalawa lang yung huli ko, oh. <laughs> Kahit dalawa lang yung huli ko. Boom! May uwi pa rin.
Oh.
So yun guys, hanggang dito na lang yung ating uh, vlog for today. At kung nagustuhan nyo yung uh, aming content, kahit wala akong masyadong huli, pero sila naman ay marami. Huwag nyo kalimutang i-like, share, subscribe, tapos pindutin nyo na rin yung uh, notification bell. At uh, malapit na nat natin makamit ang one thousand subscriber.
Mm.
Ito yung status ng uh, YouTube channel natin ngayon. Pakita ko yung views natin at saka yung uh, subscriber natin. Ito na yung status natin ngayon. Konti na lang guys. Konting support pa.
Konting kimbot na lang.
Bago matapos itong taon na to, marireach na natin yung one thousand subscriber at saka four thousand hours na views.
Ha? Saan pumunta?
Yun, tumataginting na prito, fried tilapia. Yan. Yummy! At yan na po ang kinahinatnan ng ating huli.